Yo, magandang tanghali mga ka-Uragon. Nakita nyo na yung ating recipe for today's video. So, ginataang laing at eto na ang ating mga sangkap. Meron tayo dyan pork liempo at unahin na natin yan isa lang para kumulo na at lumambot. Papaputok-putokin natin yan at eto naman. Habang hinihintay natin yun na lumambot ay pigain na natin yung kinayod nating nyog kanina. Yan, tatansyahin mo lang yung tubig. Hindi yan tulad dun kapag bibili ka sa taas or sa bilihan ng nyog, eh may pigaan na sila dun, di ba? Meron sila dun ginagamit na jack pampiga. Pero tayo dito, mano-mano lang to. Kinayod ko to kanina. Halos bali limang nyog yung kinayod ko, kaya medyo marami-rami to. Ganyan lang yan, basic lang yan. Pigain mo lang ng pigain hanggang sa lumabas yung katas. Medyo konti pa yung tubig, kaya dagdagan natin. Kayo ba, marunong ba kayo gumawa nito mga ka-Uragon? Siyempre hindi. Yung mga probinsyano alam yan. Basic lang yan. Pipigain mo yan ng gusto hanggang sa lumabas yung katas. At eto, okay na, lumabas na at pipigain na natin yan. At natapos na tayo sa unang piga. Ayan, ganyan karami yung ating kakanggata. Mamaya natin yan ilalagay kapag malambot na or kapag luto na yung gulay. So dito naman tayo sa pangalawa. Medyo dadamihan natin yung tubig kasi tuyong-tuyo yung ating laing. Kailangan talaga mapalambot natin yun or maluto yung gulay natin. Ganyan. Ganong uling proseso. Ulit-ulitin mo lang. Pipigain mo lang ng pipigain yan hanggang sa lumabas uli yung katas.
At ayan naman, tapos na tayo sa pangalawang piga. At tingnan natin yung pinapalambot natin. Ayun. Aba, aba, pumuputok-putok na. Merong tumatalsik. Ah, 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 oh. Takpan muna uli natin. And eto na. Haluin natin. Gamitan natin ng shield kasi eh, mahirap yung tumatalsik-talsik. Pumuputok-putok na. Tamang-tama na to mga kauragon. Ilalagay na natin yung ating pangalawang gata. Ayun. Haluin lang muna natin. At eto na, ihanda na natin yung ating sabaw. Ilalagay na natin yan. At eto na. Huwag ka nang kukurap dahil ganito lang tayo kabilis. Nakikita nyo, lumabas na yung mantika ng ating baboy. At sigurado na malambot na yan. At eto, ilagay na natin. Kita nyo, medyo malabnaw yan kasi nga sabi ko, yan yung pangalawang piga natin. Ayun, dami. Pero kukulangin pa yan. Bilis lang yan ma-absorb kapag nailagay mo na yung gulay. Tapos, isunod na natin yung ating mga rekado. Tingnan muna natin. Haluin muna natin. At eto na. Ilagay naman na natin. Nakahanda naman na lahat yan. Sama-sama lang yan. Ilagay mo yung sibuyas, bawang, at luya. Medyo marami-rami yung luyang nilagay natin mga kauragon, ha? Kasi kailangan niya kapag nagluluto ka ng laing. Napanood niyo ba yon yung sa social media na <laughs> binanlawan, hinugasan ba naman yung tuyong dahon? Kaya da, comment ng mga Bicolano, eh hindi na pagkain ng tao yan, parang pagkain na ng baboy. Eh, hayaan natin, yun ang style nila mga kauragon. Kung ano yung style nyo, yun lang din ang gawin nyo. Hayaan natin sila kasi yun yung way ng pagluluto nila. At eto na, lagyan natin ng mga pampalasa. Maglagay na tayo ng magic sarap at nilagyan ko rin ng asin yan. So ayan, kumukulo na, ilagay na natin yung ating tuyong dahon ng laing. Kat nga sa Bicol, iba-iba ang tawag sa Bicol nito. May natong, apay, ganon. Kat nga. Yan ang mga sa amin, sa lugar namin, ang tawag dyan ay katnga. Alam nyo kasi sa Bicol, eh, Bicol lang, pero ang daming salita, iba't iba. Pero may mga hawig-hawig naman ang salita. Ayan, haluin muna natin. Yung sinasabi ng iba, bawal haluin. Pwede mo haluin yan para magka-equally yung sabaw dyan sa ating niluluto. Kasi kapag hindi mo inahalo yan, ayun, nasa ilalim lang ang mangyayari dyan. Pwede mo haluin yan. Tapos, i-relax mo na kapag nalagay na lahat, na-cover na lahat ng sabaw yung iyong niluluto. Ganyan lang naman yun.
Binili ko lang din to kasi yung mga tanim namin ay nagkatutuyo yung sa Bicol, kaya wala kaming dahon. Nung pag-uwi namin, bumili na lang din ako. Swerte na lang kung magandang klase yung dahon. Pero siguro naman, eh, galing naman sa Bicol.
Para na
Kung magdadalawang isip ka kasi kapag dito ka sa Manila bumili ng ganito kasi minsan may mga peke yung dahon ng gabi, yung tinatawag sa amin na bungkuan, yun ang <laughs> ginagawa nila, parang papel pag niluto.
Sa pala pamasahe ka, problemahin ko pa pamasahe mo. Uwi ako dati, alanganin yun, na dose yun eh. Di ko wala pang
Ayan, takpan muna natin para mas ma-absorb at mas mabilis maluto yung ating gulay. At ayan na, natuyo na, ilagay na natin yung ating kakanggata. Ayun, so creamy and delicious. Hihintayin lang natin yan na kumulo hanggang sa lumabas yung mantika or naglalangis na dito ang tawag. Nagmamantika. Yun. Hininaan ko na lang yung apoy mga kauragon kasi baka masunog yung ilalim. Yan, di ba? Kikita nyo. Sahog natin ay pork liempo. Tipak-tipak na liempo. Sahog pa lang eh ulam na. Maghihintay na lang tayo ng ilang sandali. Ayun. Dahil medyo nagbawas na yung sabaw, nilagay ko na yung ating siling haba at siling labuyo. Hindi ko hiniwa kasi hindi sila kumakain ng maanghang. Alam niyo naman, hindi mahilig sa maanghang, lalo na yung mga bata. At eto na, patapos na tayo. At that's all. Thank you and paalam.